Inimbitahan si Captain Stanley Cuanang, President at C E O ng isang kilalang paliparan sa bansa, bilang guest of honor at speaker sa ika twenty-eight weekly membership meeting ng Rotary Club of Manila sa Manila Polo Club. Sinuportahan ng mga Rotarians ang aktibidad na sinimulan sa invocation, Pambansang Awit ng Pilipinas, Rotary Club of Manila Hymn, four-way test at acknowledgement of guest. Nag-alay din ng birthday song ang R C M World Famous Chorale para sa mga Rotarians na nagdiriwang ng kaarawan ngayong buwan. Pinangunahan ni Rotary Club of Manila President Jujut Enriquez the third at Chairman ng A L C Group of Companies na si Mister D. Edgar A. Cabangon at iba pang Rotarian members. Isa sa mga naging selebrasyon ang induction ng isang new member na si Mister Robert S. Chan Junior na malugod namang tinanggap ng mga Rotarians sa pangunguna ng R C M World Famous Music Chorale na nag-alay ng kanta na lugod namang ikanatuwa ng mga guest. Maliban sa naganap na induction, ay ibinahagi ni Captain Stanley ang kasalukuyan at hinaharap ng air travelling sa bansa. Kasabay nito ay kanyang ikinuwento ang mga achievements bilang seventh most punctual airline in Asia Pacific region in twenty twenty-four at second in top ten travel brands in Southeast Asia for twenty twenty-four. Sinabi ni Captain Stanley na bilang pasasalamat sa walang hanggang sawang pagsuporta ng mga Pilipino sa aming paliparan ay pagbubutihin pa namin ang pag-aasikaso sa mga customers at empowering our employees to take flight and be part of the airline's journey. Nagpasalamat si Captain Stanley sa mainit na pagtanggap ng Rotary Club of Manila bilang guest speaker. Samantala, sa pagkatapos ng araw ay binitawan ni Stanley ang mga katagang "We will rise, soar in the future to make our nation better." At yan ang report, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.